Ang tagal na, no? Di ba? Ang tagal na. Hmm. Muli nagbabalik. Gusto ko ipakita sa inyo yung sumunod kong tent. Yun yung Mongar two. Alam niyo na. Tara. Papakita ko sa inyo ngayon kung paano buuin yung Mongar two ng NATUREHIKE. Ito yung kanyang ground sheet. Hanap tayo syempre ng place na malinis. Walang bato at walang sanga, uh, walang tuod. Hanapin natin yung makinis na part. Ang makinis na part, yun yung nasa ilalim. Okay? Yan. Lalatag na natin siya. Okay. Ito yung ground sheet ng Mongar two. Ang ground sheet na to ay kasama doon sa set ng binili ninyong Mongar two. Mas maganda to dahil mas manipis, mas magaan. Okay, isunod natin yung kanyang mga pole. Itong pole naman na to, sobrang gaan din ito kaysa sa nauna. Katulad sa NATUREHIKE P-Series. Madali lang rin siyang i-assemble dahil dikit-dikit na sila. Hindi na sila nahihiwalay. Ang gagawin mo na lang, ipapagdikit-dikit mo na lang sila. Tsaka, sobrang dali lang rin siyang i-assemble. Di kat-, di katulad siya rin ng P-Series. Okay? Yan ang maganda sa Mongar two kasi hindi na sila maghihiwalay. Yan. Ilapat mo na siya kagad dito banda para maisakto mo na yung pagtutusukan mo ng kanyang mga eyelet. Ang maganda sa kanyang ground sheet dito, may mga kanya-kanya siyang eyelet na para paglagyan ng pole na to. Pagtusukan ng pole na to. Okay, simulan natin dito sa part na to. Ang gagawin ninyo pag mag-apply kayo ng pole, i-fold nyo siya ng ganito, ganyan, parang kite, di ba? Yan. Ang technique ko kasi dito, pag ako lang talaga, hinahawakan ko, hinahawakan ko siya ng paa. Iniipit ko siya dyan para lang matusok ko siya dito at para mas mapabilis yung pag-setup mo. Ganyan siya. Ito yung kanyang eyelet. Aluminum din yan, tapos meron pa siyang extra eyelet para doon sa kanyang, uh, ground nail.
Lilipat naman ako dito sa kabila para mabalanse natin kagad. Ang maganda sa kanya, dikit sila ng ground sheet. Mas maganda ang setup mo kapag ganito yung simula ng iyong pagbubuo ng tent. Okay? Napitik siya. <laughs> Hilahin natin ulit. Hanapin mo kagad yung kanyang corner. Ito ang gagawin mo. Tusok mo lang siya ulit dito sa kanyang eyelet. Sunod, yung kabila. Pares nung kabila. Yan. Okay? Siyempre, may pagkakataon ka pang ilipat dahil hindi pa siya fix sa lupa. Hindi pa natin nalalagyan ng ground nail yan. Para mas maganda, i-check mo muna kung may nakaumbok ba, may bato ba, o may tuod dito sa ilalim. Para safe naman yung tent mo, hindi ka mabutasan. Yan yung mga paraan para mapangalagaan natin yung tent natin. Lalo pa NATUREHIKE, ang mahal yan. Kung napapansin nyo dito, ito yung pole niya sa gitna, para to sa vestibule. Mamaya makikita nyo. Ang susunod natin, yung kanyang kulambo. Yan. Ito yung kanyang inner tent. Nandito yung kulambo. Para syempre, para safe tayo sa lamok pag nagka-camping tayo. Ang gagawin natin, hanapin natin ulit yung corner. Yung mga dulo nila. Yan. Napansin ko lang dito sa Mongar to, sobrang gaan niya. Pati dito sa inner tent niya. Sobrang gaan sa travel, kahit saan ka pumunta, kahit nag-hiking ka. The best talaga. Kaya dito na kayo kung gusto nyo mag uh, avail ng isang tent. Ito yung aking recommend para sa inyo. Na siguradong makakasulit kayo at pangmatagalan na rin. Tapos sa kabila, same thing pa rin. Ito yung kanyang eyelet, may eyelet, may eyelet din yung kanyang inner tent. Gagawin mo, ito yung pole, ito yung unang ground sheet. Ganon din yung itsura niya. Ilagay mo rin siya dito sa ilalim. Tusok mo siya dyan. Ganon din sa kabila. Lilipat na lang tayo dito. Para makompleto natin yung kanyang uh, inner tent sa floor. Dito pa lang masasabi mo nang mas mas matibay ito kaysa sa uh, ibang klaseng tent.
Okay. Nakabit na natin lahat ng corner. Ang isusunod natin yung sa taas naman. Dapat yung dito muna para makita natin yung, yung, uh, setup natin. Unahin natin yung sa taas. Ito, yung dalawang to. Kung mapapansin nyo dito, meron siyang clip, pero ang clip nito iba na eh. Ang clip na to ay di na katulad nung nakaraan sa P-Series. Ilapat mo siya ng ganyan, tapos twist. Ganun din dito sa kabila. Yan. Tapos twist. Ganun lang kasimple, pero mas matibay, di ba? Ganun din dito. Ito naman yung para sa vestibule. Kung napapansin nyo to, ito yung pole na sinasabi ko, para siya dito. Para mas maging malapad yung tent mo. Baka MONGAR yan. Ito. Pag natusok mo doon sa kabila, yung eyelet niya, ito naman siya. Okay. Ngayon, nakumpleto mo na sila. Madali na lang yung mga susunod. Dito na lang sa mga gilid na to. Sunod, sundan mo na kagad ng clip dito. Pare-pares yan sila ng clip. Isa dito. Isa rin di-, din dito. Okay. Sunod, sa kabilang side. Ganon din. At sunod ito. Nabuo na natin yung inner tent. Ito yung kulambo. Sobrang pino yung kanyang kulambo. Masasabi mo talagang safe ka dito pagdating sa mga lamok pag nasa camping kayo. Okay, susunod naman natin yung pinaka-final, yung kanyang, uh, fly sheet. Okay. Lapat naman natin siya dito. Ayan. So, ang mapapansin nyo lang dito, ang setup nito, kailangan unahin mo yun sa part na to, sa vestibule. Kasi ito yung nasa ilalim. Kailangan talagang unahin mo to bago mo ilapat sa mga buckles yung mga tent, uh, yung mga clip niya. Okay. Lipat tayo sa kabila. Okay. Pag natapos mo tong dalawa na to, pwede mo na siyang i-apply yung mga buckles sa bawat side. Bagsak mo na to. Yan. Next, dito sa mga buckles. Itong mga buckles na to, adjustable naman to. So, pwede mo itong i-adjust mamaya-maya. Basta maikabit mo lang tong mga buckles na to. Lipat tayo sa kabila.
Yan. Kabit mo siya. Oh. Mamaya pwede mo siyang i-adjust pa. Lipat sa kabila. Itong buckles niya ay mas madali dahil click lang, kabit na. Yan. Okay. Ang susunod naman natin, i-align yung uh, kanyang fly sheet. Tansyahin naman natin siya. Yung hindi tayo, hindi maabot ng ulan, ng bumabagsak na tubig yung mga side. Dahil ang tent na to, hanggang dito lang yung kanyang uh, mesh. Kaya dapat i-align natin siya, dapat medyo mababa siya konti, hatakin natin sa kabila sa pamamagitan ng mga ganito dito sa buckles. Okay? Ikutin natin, i-check natin lahat para sigurado tayo. Iba, iba na yung sigurado para syempre hindi na tayo matataranta pag umulan, may may magtalbog na tubig, may mag-leak. Habang nagse-set up ka, siguraduhin mo na kagad yung mga allowance nila dito. Tapos pwede mo na rin i-check itong eyelet niya. Try mo kung okay na. Ganun din sa kabila. Parehas lang. Okay. Ang susunod natin, ayusin yung mga bintana ng magkabilaang tent. Dito naman sa part na to, mayroon siyang stick dito sa side. Matigas siya. Nandito yung velcro niya. Madali lang siya i-apply kasi nakakabit na siya kagad dito eh. Ididikit mo siya dito sa velcro. Ayun, bintana na. May flow ka na ng hangin. Ganun din sa kabila. Ganyan siya eh. Kapag naka-fold pa, ang stick niya dapat nasa loob. Nandoon. Para hindi siya sagabal kapag nagsiset up ka. Hilahin mo lang siya dyan, ilabas mo siya dito. May mapapansin kayo dito sa dulo ng stick na to, matigas to siya. Hindi siya katulad nung P-series na medyo nabibend. Meron siyang velcro dito. Pag nadikit mo yan, yan. Easy, diba? Ang susunod natin para mas makita talaga yung uh, lawak ng tent, best, uh, vestibule naman tayo. Kailangan naman natin ng ground nail. Kunin natin yung ground nail.
Ito yung kanyang ground nail. So mapapansin nyo, hindi siya parehas ng P-series. Ang P-series kasi, bilog lang, rounded lang siya. Ito naman, medyo medyo maliit siya pero may pagka ibang klase eh. Kasi parang mapapansin mo talagang ito yung pag tinusok mo sa lupa mas makapit eh. So ito yung design niya ng kanyang uh, ground nail para dito sa tent na to. I-apply natin isa-isa. Okay? So simulan natin dito sa harap. Okay. Ang pagla ang paglagay ng ground nail dapat paslant, katulad nung una nating video, dapat ganyan pa rin. Kasi nandito yung tibay eh. Meron din siyang loop dito, eyelet. Tapos itusok mo siya. Pwede mong gamitin yung paa mo para maibaon siya. Yan. Kasi dito may sima na eh. Kumakapit na kagad dito yung eyelet na to. Pag kinabit mo siya dyan. Meron na siyang vestibule. Yan. Kung matigas na may lupa, pwede namang kahit half lang yung nakatusok eh. Sa, sa tingin mo na matibay naman, pwede na. Basta magkaroon na siya ng space dito. Importante yan. Lipat tayo sa kabila. Okay. Yan siya. May velcro rin siya dito. Dito yung zipper. Bahala ka na kung saan mo gusto mag-door. Kung dito ba or sa kabila. Dahil tagusan naman din tong tent na to. Pili ka na lang kung saan mo i- i-apply yung ground nail mo. Kung dito ba sa kabilang eyelet or dito sa kabilang side. Yan. Dapat side view. Ganyan siya. Nasa iyo yan kung gusto mong ibaon pa. Ang importante matibay. Yun ang ano, pinag-uusapan dyan. Dapat matibay yung setup mo. Para pag dumating yung uh, hindi natin inaasahang panahon, eh sigurado ka na kagad. Ganyan siya. Zip. Ganyan ang mangyayari. So pag kinlose mo yung zipper, gamitin mo lang itong eyelet na to, ikabit, ilagay mo siya dito sa ground nail niya. Next naman natin yung sa mga side naman. Importante din yan para hindi tayo uh, mapasukan ng tubig. Isa rin dito. Banat mo na, sabay tusok.
Yan. Yan siya. Hindi ko na masyado ilulubog dahil sobrang uh, low naman itong lupa na to, matibay naman siya. Ang importante mahatak siya. At yung ulan, pag bumagsak, dito lang, hindi papasok doon. Ganon din sa kabila. Ito na siya. Parehas lang yan. Basta pag nakaslant yung ground nail mo, mas matibay, yun ang the best. Hindi na makakatakas yung eyelet mo dito kasi yung dahil may kanal naman siya dito sa ground nail. Safe na yan. Ang next naman natin, buksan naman itong pinto. Velcro ulit, parehas nung kabila. Zip mo. Kung gusto mo dito yung pinaka main door mo, okay lang yan. Yan siya. Pwede mo siyang i-roll. Yan. Pwede rin kabilaan. Pwedeng ito, pwedeng ito, pwedeng parehas. Tapos meron siya ditong eyelet din ulit. At mapapansin nyo dito sa side na to, sa dulo nito, merong stopper, parang ano, para hindi bumagsak yung pinold mo na uh, outer sheet niya. Ganyan siya. Pwedeng dalawa rin kung nainitan ka. Pwede rin yan. Fold mo rin yun siya. At pwede mo nang itabi itong ground nail na to. I-fold mo rin siya. Nakaparehas nung doon sa kabila. Ulit. Yan. Okay. So, ang nagamit nating ground nail is pang vestibule lang muna. Uh, ang pinaka-final natin na ground nail is pag natapos na lahat. Pag sigurado na talaga tayo sa ating pwesto. Kung hindi na natin siya ilipat. Buksan naman natin tong mesh. Siyempre, dahil NATUREHIKE to, Mongar two to, mayroon siyang extra vestibule. Yun ang the best. May extra space ka na, maluwag pa, may lagayan ka pa ng gamit. Maliban doon sa pagtutulugan ninyo. Ipo-fold, uh, i-roll mo to siya ulit. Ganun din siya. Kung ano yung nakikita nyo ditong stopper, meron din siya dito sa loob ng mesh niya. Yan. Roll mo lang siya ng ganyan. At apply mo to. Suot mo lang to. Okay, tingnan nyo yung loob. Ang ganda guys. Mas maluwag yan kaysa sa P-Series.
Okay. Ang lamig sa loob, hindi siya mainit. Ang susunod natin yung kanyang extra vestibule extension. Diba? Napakalawak siya. Mas malawak pa siya sa P-series ng NATUREHIKE. Kahit tatlo pwede pa eh. Kung medyo mapapayat lang kayo, okay lang dito sa part na to. Ang sunod natin, extension niya, yung vestibule. Ang vestibule niya may sariling ano rin, sariling pole din siya. Ito siya. Ang pole niya naman, isa lang, isang straight lang. Mas madali lang rin siya i-assemble dahil ah, wait lang. Mas madali lang siya i-assemble kasi ah uh, may garter din siya. Isang isang lapat mo lang ganun, buo na kagad siya. Okay. Exit muna natin to. Ito yung kanyang lagayan. Ang vestibule lang siya. Ang material nito, same lang rin dito sa Mongar two. Kung anong nipis nito, ganun din siya. fifteen D rin siya, hindi siya twenty D. Okay? Yan. Yan ang kanyang extra vestibule. Maganda to guys kung lalo na pag tag-ulan, mas kapaki-pakinabang tong setup na to. Isusuot naman natin tong pole dito sa gitna. Meron siyang <clears throat> may mapapansin kayo dito na parang traditional na tent, yung mga pang beach tent, tinutusok naman siya. Hindi siya katulad nung sa main tent natin. Papasok mo dito yung pole, palabas do sa kabila. Okay. Hanapin mo yung dulo, pasok mo lang yan. Hindi rin siya ganun kahirap. Smooth lang rin. Ngayon, pag lumabas na sa kabila, hanapin mo ulit yung kanyang eyelet sa dulo. Na katulad dito sa mga side ng tent na to. Yan siya. Kapag nakita mo na yung dulo, ito, may makikita ka dito sa dulo na kulay red na aluminum. Na parang katulad din nung sa corner ng tent na yan. Ganyan din siya. Okay, tusok dito. Ganun din sa kabila.
Yan. Sa una, medyo nakaka-challenge yung pag-assemble nito kasi iba siya eh. Kaya mas mabuti nang mapanood mo to para may idea ka. Di naman ako ganun kagaling sa pag-assemble, pero at least na-share namin yung yung paraan kung paano. Okay. Kaya guys, pag-aralan nyo mabuti yung pag-assemble, so para hindi kayo masyadong mahirapan sa susunod. Okay. Ganyan siya pag natusok na yung magkabilaan. Ang sunod natin para ma-fix ito, unahin naman natin yung gitna nitong vestibule. Meron siya ditong uh, aluminum din na makikita na may butas. Yun yung kakabit mo doon sa loob. Dito sa ilalim ng uh, stem na to, ng kanyang pole sa gitna. Lalagay natin dito. Pero ito, pag in-apply mo to, dapat tanggalin mo to. Ito yung magsisilbing lock niya. Tatanggalin mo muna tong dalawang uh, clip na to, uh, loop na to. Oh, kahit isa lang pala, sorry. Kahit isa lang. Basta ito yung uh, yung mesh niya, yan nakakabit. Tapos ito yung pang outer. Kabit mo muna to. Tapos ito yung magsisilbing lock. Yan, ganyan siya. Ayan, nakakabit na siya, may lock na siya. Pwede mo nang hatakin dito. Itong vestibule naman na to, pwede mo siyang uh, hatakin dito sa dulo na to para maitayo itong extension niya. Gagamit tayo ng isang ground nail kaya para maitayo na itong extra vestibule niya. Apakan ulit yung kanyang ground nail. Dapat mas matibay dito kasi ano to eh, ito yung pinaka-base niya eh. Apak. Yan. Okay. Extension na siya. Ang sunod natin yung dito sa magkabilaan naman na to. Ang gagawin natin, may mapapansin naman kayo ditong uh, clip. Ilalagay naman natin siya dito sa kanyang pole sa gitna. Pupunta tayo ulit dito sa ilalim. Pupunta tayo dito sa ilalim. Abutin natin tong pinaka hole niya sa gitna. Wait lang.
Clip natin siya ulit dito. Yan. Okay. Hindi ko kasi nakikita guys. Pero nakikita nyo naman, nagkakamali na ako. <laughs> Clip lang siya. Ganun din sa kabila. Hanapin natin yung clip. Dito naman sa clip na to, hindi naman siya, ano, hindi naman siya di-twist, kundi isang clip lang. Papunta doon sa pinaka main, main pole niya.
Lola! Pasok na ako ah.
Abutin mo. Okay. Medyo challenge lang guys, pero okay lang yan.
Guys!
Pag nasimulan mo yan, sa susunod, madali na lang sa'yo yan. Una, dito sa side na to. Ganun din ulit, may makikita kayong aluminum dito sa side. Isa siyang uh, loop din. Ikabit mo naman siya dito sa ilalim. Pinakailalim naman ng side nito. Okay, okay na. Lipat tayo sa kabila. Ganun din. Meron siyang aluminum dito. Ipapasok mo siya dito sa pole na to para magkaroon ng lock. Ito na yung magiging pintuan mo ngayon. May velcro dito at may zipper din. Pag binuksan mo yan siya, meron ka ng extra vestibule. Mas lalong lalawak na yung tent mo.
Ay! Oh!
Yan. Buksan na rin natin. Medyo natagalan lang guys yung pag-setup natin. Dahil medyo kinakalawang na yung zipper. Ang gagawin natin, ipo-fold na natin to siya. I-roll natin ulit. Mapapansin nyo dito may mga lock din dito.
Pasok ako! Ay, nakapasok
Roll muna natin na maayos para maganda yung pinto natin.
Lola!
Yes, isagad nyo yung zipper hanggang sa end.
Kami. Kami dito daw.
Meron siyang stopper dito. Yan. Ganun din sa baba.
At ngayon, okay na. Meron na tayong extra space. Itong purpose nito ay para makapagluto ka, pwede dito, hindi na doon madudumihan sa higaan ninyo. At makapaglagay ka pa ng anong dalahin mo na hindi expose sa ibang tao. Ganyan siya kaganda. Yan ang the best sa Mongar two. At yun guys, sana may natutunan kayo kahit papano. Itong tent na to medyo natagalan lang ako iset up ulit kasi so sa sobrang busy rin namin sa trabaho. Ngayon lang namin napakita itong pag-setup na to. Actually, itong tent na to nagamit na namin ng mga five times. Naabutan na kami ng mga ulan, kahit anong uh, panahon, malakas na hangin. Proven na tong tent na to. Subok na namin to sa lahat ng weather natin dito sa Pilipinas. Mapabundok man yan, tabing ilog, tabing dagat. Okay lang. Ang masasabi ko sa tent na to, sobrang tibay nito. The best. Uh, magaan, matibay at sulit yung gagastusin nyo kung mag-invest kayo ng Mongar two. Kung mahilig talaga kayo sa mga river camp or mga simple camping, ito yung masasuggest ko sa inyo.
Ano?
Ito yung aking recommend. Hindi siya mabigat. Sulit na sulit. So, yun lang. Maraming salamat. Sana kahit papano may nakuha kayo sa video na to.
Doing, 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 doing.
Bye-bye!
Nag-